Sino nga ba ang susunod na Santo Papa? Hindi ito usaping pang-chismis lamang, kundi isang mahalagang tanong na may epekto sa milyon-milyong Katoliko sa buong mundo. Um, kung interesado kang malaman kung sino-sino ang mga itinuturing na papabili o isang salitang Latin na nangangahulugang posibleng maging papa, samahan mo ako. Pag-uusapan natin hindi lang ang kanilang pangalan kundi ang kanilang pinanggalingan, prinsipyo at ang direksyong maaaring tahakin ng simbahan sa kanilang pamumuno. Sa tuwing napupunta sa usapin kung sino ang maaaring maging susunod na Santo Papa, hindi ito gaya ng karaniwang eleksyon na may opisyal na listahan ng mga kandidato. Sa halip, ito ay isang mas tahimik at espiritual na proseso na ginaganap sa loob ng conclave. Isang pagpupulong ng mga cardinal sa loob ng Sistine Chapel upang bumoto ng bagong pinuno ng simbahang Katolika kapag mayroong sede vacante o kapag ang upuan ng Papa ay bakante na. Gayunpaman, sa labas ng mga pader ng Vatican, lalo na ngayon sa gitna ng lumalakas na usapin tungkol sa edad at kalagayan ni Pope Francis, marami na ang nag-uusap at nag-aabang kung sino ang mga papabili. Isang salitang Latin na nangangahulugang posibleng maging papa. Hindi sila opisyal na kandidato, pero sila ang mga madalas mapansin dahil sa kanilang kakayahan, karanasan at ugnayan sa kasalukuyang direksyon ng simbahan. Isa sa mga kilalang pangalan ay si Cardinal Pietro Parolin mula sa Italia. Bilang kalihim ng Estado ng Vatican, siya ang isa sa pinakamakapangyarihang opisyal sa simbahan at malapit kay Pope Francis. Kilala siya sa kanyang diplomasya at katalinuhan sa mga usaping pandaigdig. Kung nanaisin ng mga cardinal ang isang matatag at makaranasang leader, tiyak na nasa listahan si Parolin. Mula naman sa Pilipinas, namamayagpag ang pangalan ni Cardinal Luis Antonio Tagle. Isa siyang pastol na malapit sa puso ng mga ordinaryong tao. <laughs> Bukod sa kanyang mababang loob na pagkatao, kilala rin siya sa kanyang galing sa pagbibigay ng mga sermon na tumatagos sa damdamin. Kasalukuyan siyang nasa Vatican, nangangasiwa sa pagpapalaganap ng pananampalataya sa buong mundo. Marami ang nagsasabi na kung nais ng simbahan ng isang papa mula sa Asya at isang simbolo ng paglago ng pananampalataya sa rehiyong ito, si Cardinal Tagle ang isa sa pinakamalalakas na posibilidad. Mula naman sa Africa, naroon si Cardinal Peter Turkson mula sa Ghana. Matagal na siyang itinuturing na isa sa mga posibleng maging unang itim na Santo Papa.
Kilala siya sa kanyang paninindigan para sa katarungang panlipunan at pangangalaga sa kalikasan, mga adhikaing malapit din sa puso ni Pope Francis. Isa ring Italianong malapit sa puso ng mga marhinalisado ay si Cardinal Matteo Zuppi, ang arsobispo ng Bologna. Isa siyang simpleng pinuno na hindi takot makisalamuha sa mga tao sa laylayan ng lipunan. Aktibo siya sa mga peace talks at kilala sa kanyang pakikiisa sa adbokasiya ng pagkakaisa at pagkakapantay-pantay. Kung nanaisin ng simbahan ang pagpapatuloy ng pastoral na estilo ni Pope Francis, maaaring si Zuppi ang isusulong ng marami. Mayroon ding mga progresibong tinig gaya ni Cardinal Jean-Claude Hollerich mula sa Luxembourg na nagsusulong ng mas bukas na pananaw sa mga sensitibong isyu ng simbahan. Sa kabilang banda, may mga konserbatibong cardinal na maaaring bigla ring umangat, lalo kung nanaisin ng mga botante na baguhin ang direksyon ng kasalukuyang pamumuno. Sa kabila ng mga usap-usapan at haka-haka, isa pa rin itong misteryosong proseso. Maraming beses na ring napatunayan ng kasaysayan na kahit ang hindi inaasahan ay maaaring piliin ng Espiritu Santo. Katulad na lamang ni Pope Francis, isang arsobispo mula sa Argentina na hindi inaasahan ng marami, ngunit ngayon isa sa mga pinakamaimpluwensyang papa ng makabagong panahon. Kaya't habang pinagmamasdan natin ang kasalukuyang kalagayan ng simbahan, hindi natin maiwasang pag-isipin kung sino ang susunod na papalit. Hindi ito tungkol lamang sa kung sino ang kilala o makapangyarihan, kundi kung sino ang pinaniniwalaang pinili ng Diyos para sa panibagong yugto ng simbahang Katolika.